Hello everyone! So, nandito ako ngayon upang italakay sa inyo ang tungkol sa pagtataya at ang iba't ibang uri ng pagtataya o pagsusulit. So, ano nga ba ang pagtataya? Okay, ang pagtataya ay isang mm, exam siya in English. So, sa exam, um, kagaya ng um, prelim exam, midterm exam, um, semi-final exam, and final exam. Um, first grading, second grading, third grading, and fourth grading. So ngayon, ating tunghayan kung ano nga ba ang um, ang kahulugan ng pagtataya at ang at ano naman ang iba't ibang uri nito. Okay. Okay, ang paksang ating tatalakayin ngayon ay ang pagtataya o ang iba't ibang uri ng pagtataya o pagsusulit. So dito natin malalaman kung ano nga ba ang kahulugan ng pagtataya o pagsusulit at kung bakit sila at kung bakit sila ay kasali sa ating pag-aaral. So narito ang kahulugan ng pagtataya. Ang pagtataya ay isang makabuluhang gawain sa loob ng klase kung saan natutulungan nito ang guro na alamin ang estado ng kanyang mag-aaral. So, hindi tayo um, hindi tayo same, same ng pinanggalingan, kaya hindi tayo lubusang pina, lubusang kilala ng ating guro. Kaya yan ang magsisil, ang pagtataya ang mag, ay ang magsisilbing kanyang gabay kung paano niya tayo kung paano niya tayo dalhin. Okay, isang makabuluhang gawain sa loob ng klase kung saan natutulungan nito ang guro na alamin ang estado ng kanyang mag-aaral. Okay, sa konteksto ng edukasyon, ang pagtataya o assessment ay isang mahalagang gawain na tumutulong sa mga guro na malaman ang estado ng kanilang mga mag-aaral at sukatin ang lalim ng kanilang mga natututunan. Okay, sa pagtataya, dito malalaman ng isang guro kung ano ka at sino ka. Okay, mm, halimbawa na lang, si teacher magbibigay ng pasulit. Tas, ikaw ang may pinaka mataas na punto. So, ano ang mahihinuha ni teacher sa'yo? Ikaw ay isang matalino. So, yan ang uh, ibig sabihin ng pagtataya. Dahil sa pagtataya, dito kumukuha si teacher ng basihan kung ano ka at sino ka. At sa edukasyon naman, dito niya malalaman kung ikaw ba ay uh, nasa um, brain, ano ka ba, yung madali lang ma- makasagot o yung sakto lang or medyo ano na. So, dyan malalaman ni teacher kung ano ang kanyang dapat gawin sa iyo upang ikaw ay maging mabuting estudyante at may mala- at matuto sa paaralan. So, ano nga ba yung pagtataya? Okay, yung pagtataya ay exam in English. So, saan ba natin siya kadalasang nakikita? Okay, sa exam. Alright, sa exam, di ba? Yung mga quizzes, ganyan. So, ngayon naman, tayo ay dumayo sa iba't ibang uri ng pagtataya. Dito nyo malalaman kung bakit merong pagtataya sa loob ng klase. Okay, iba't ibang uri ng pagtataya. So, una is ang diagnostic assessment. Diagnostic assessment. Ito ay ginagawa sa simula ng klase upang masukat ang kasak- kasalukuyang kakayahan ng mga mag-aaral. Sukatin ang kaalaman at kakayahan ng mga mag-aaral bago magsimula ang isang unit o paksa. So, 'di ba? Um, naka, uh, pansin nyo kapag uh, first day of school, 'di ba si teacher magbibigay siya ng exam, exam na hindi pa natin natalakay. So bakit nga ba? Upang tayo ay kanyang mm, upang sa pagitan ng pagtataya, malalaman niya kung saan tayo nabibilang. Okay. Halimbawa, pretest o mga paunang pagsusulit bago magsimula ang unang yugto ng klase. Di ba no? Kanang kuan mag ma eh, first day of school na to kay si, si teacher maghatag siya og exam. So unsa may purpose ato sa exam? Ato niya mahibaw-an kung medyo bright ba ka or sakto lang or pinaka-bright ba ka. Kay wala pa gyud natakol ang topic na nakay gikatubag. So ara sa pagtataya mahinuhan ni teacher nga ay kanang nagi ni siya kanang knowledge, knowledgeable ni siya kaayo. Okay, remember, dili walay bugo nga tawo kung magtuon. So, ang isa naman ay si formative assessment. So, unsa din ang formative assessment? So, sa formative assessment, ginagamit sa kalagitnaan ng pagtuturo upang masubaybayan ang progreso ng mga mag-aaral. So, nakasuy ba, nakasuy ba ka nga, na, nga gi-formative assessment ka ni teacher? Okay. Asa unsa nga oras mohatag si teacher og formative assessment? So mga maikling pagsusulit, mga tanong sa klase o proyekto na ginagawa habang nasa kalagitnaan ng klase. Maaaring isagawa ito sa pamamagitan ng mga tanong sa klase, quizzes o mga gawain. So, kabantay mo kanang na mag-discuss si teacher niya, mo na si teacher nga, okay, activity, o di ba on the spot. So gibuhatan ni teacher aron mahibaw-an niya kung naminaw ba ka sa iyang klase, kanang wala ra ba kanang Dili ra ba useless iyahang pag-discuss kay naminaw ka. Di ba? Kanang mao pag ipag-discuss ni teacher, mao na din si teacher niya. Okay, get one whole, get one half. So mao na siya ang formative assessment. Okay, ngayon naman, ngayon naman ay si summative assessment. So, sabotable lang kayo si summative assessment, no? Ginagawa sa pagtatapos ng unit o quarter upang sukatin ang kabuuang natutunan ng mga mag-aaral. So, si summative assessment, mao na ni siya si prelim, si midterm, si semifinal, ug si final. Mao na siya si summative assessment. Kung sa uh, maaari din itong tawagin na first grading, second grading, third grading, or fourth grading. Kung saan uh, dito, di, di, uh, mag-exam na si teacher sa iyang whole na topic sa tibok quarter, kanang first first quarter niya. So kanang exam niya at last, mao na siya ang gitawag og summative assessment. Halimbawa, final exam, end of term project, or comprehensive test. Kanang kanang kinalasa na ba kanang mag-exam na siya, kanang uh, nag-answer na mo og test paper, mao na siya si summative assessment. Okay. And last, panghuli ay si ang panghuli ay si alternative assessment, mga di tradisyonal na paraan ng pagtataya. Ito ay isang uri ng pagtataya na nagbibigay sa mga mag-aaral na ipakita ang kanilang kaalaman at kakayahan sa pamamagitan ng mga praktikal na gawain. Sa halip ng mga tradisyonal na pagsusulit, narito ang ilang halimbawa ng alternative assessment. Okay. Ah, uh, di ba ang ang, ang ubang pagsusulit is kuan man kanang written, kanang essay, oral, so yan na mao na siya ang ubang pag pagsusulit o pagtataya. So, ang tawag sa D I sa kanang atong ipanghimo nga portfolio or performance task, mga proyekto, mao na siya si alternative assessment. So, yani ni siya, no. Dili dili tanang bata is gifted ani. Okay. Dili tanan gifted. But mo excel mo excel siya sa mga arts, sa mga project, adto siya maninguha. Mm. So, mao na siya gitawag na siya alternative assessment para tagaan si si bata, ang estudyante, ug asa siya compatible. Like for example, sa exam is low siya og score pero pahimo og project, di ba maikog ka mohatag og seventy-five kay perting nindota. So, naintindihan na ba kung ano ang uh, mm, kahulugan ng pagtataya, mga iba't ibang uri ng pagtataya, yung yung uh, mga ang kanyang iba't ibang uri. Naintindihan na ba ng klaro?
Okay. Okay, akong balikon, ang pagtataya o pagsusulit ay isa lamang. So, exam ni siya nga ginabuhat ni teacher first sa dili pa magsugod ang klase. Kay si teacher wala man na siya kaila nato kay different ta og gigikanan. So di ta igsuon ni teacher, dili ta anak ni teacher para hibaw-an niya kung unsa ta. So mao na purpose sa pagtataya sa edukasyon. Kay ngano man og dili mo i-test og dili mo i-exam ni teacher, dili kaila si teacher ninyo, dili dili kahibaw si teacher og unsa taman inyong uh, asa ra mo taman, unsa inyong kaya, ana. So naa toy mga iba't ibang uri ang pagtataya. Unsa ganito? Si diagnostic, si formative, si summative, and si alternative assessment. Okay, unsa ganito si diagnostic assessment? Okay, si diagnostic assessment mao na siya ang exam nga ginabuhat ni teacher before magsugod ang klase. Kasagaran naa gina siya sa first day of class. Or di kana bitaw mga psychosocial activities, diagnostic assessment na siya. Mm, kanang wala pa mo'y topic but nag-exam na si teacher ninyo, mao na siya gitawag og diagnostic assessment kung saan masusukat ang kakayahan ng isang mag-aaral. Okay, si formative assessment. Okay, si formative assessment mao na siya ang assessment nga while nagklase si teacher, after siyang discussion na siya ipabuhat sa inyo ha. Like kabuhaton mo og activity, reportings, outputs, and mag-quiz. Nya na. Kay para mahibaw-an ni teacher kung naa ba kay nakuha sa iyaha or nakatunan sa iyaha kay kapoy tabi no niya dili ra nimo masink sa mind or di nimo makatunan. Okay, si summative assessment. Si summative assessment, mao ni siya si final exam. Mao na ni siya si first grading, second grading, third grading, fourth grading, or prelim, midterm, semifinal, and final. So, si summative assessment, mao na siya ang whole nga exam nga gidiscuss ni teacher gikan pag first quarter. For example, first quarter. So, kato iyang gidiscuss pag first quarter is maghimo siya og exam at the end of the quarter kay para mahibaw-an niya kung naa ba mo'y nasabtan sa first quarter, second quarter, and so on. Okay, and si alternative assessment. Okay, sa alternative assessment, mao ni siya ang kadtong paagi sa mga project, portfolio, and performance task. Okay, maraming salamat.